Sa video ito, pag-usapan natin kung bakit ito yung napili kong best na gulong para ipalit sa ating mga motor. Ano nga ba yung experience ko sa paggamit ng ganitong brand na gulong? Ano yung mga senyales na palitin na yung ating mga gulong? Ano yung mga dapat nating tandaan kapag bago ang gulong? At kung okay ba yung paglalagay ng tire sealant? Recently ay bumili na nga po tayo ng bagong gulong para dito kay Scarlett dahil kung makikita nyo naman, pudpud na po yung harapang gulong ng ating mga motor. So yung napili ko pong brand ay katulad po ng nilagay po natin sa likod 1 year ago dahil naman ito, i-share ko yung experience natin dito sa brand ng gulong na to. So by the way, may video nga po pala tayo sa pagkakabit nito, lagay ko na lang po yung link. So, kagaya ng sabi ko kanina, isang taon na po or halos isang taon mula nung nakabit itong Beast Tire. Kaya naman makapag-share ako sa inyo ng experience sa paggamit ng gulong na ito. So ito ay honest review po at wala pong halong sponsorship kasi baka akala ng iba ini-endorse ko po yung gulong nito. Base lang po lahat sa experience kung bakit nagustuhan ko po itong paggamit ng gulong na ito. About po sa kapit ng gulong na ito, sa ganda ng lapat niya sa kalsada, wala po tayong naging problema dahil dual compound po itong gulong na ito. Kasi kung malalaman nyo, may tinatawag tayo na soft compound at saka hard compound. Yung soft compound, madaling mapudpod pero makapit sa kalsada. Yung hard compound, matigas po siya or matagal mapudpod pero madulas sa kalsada. Pero dito sa Beast Tire, pinaghalo po yung dalawa, yung soft and hard compound. Kaya naman dual compound po siya, which is pwedeng pwede po siya kahit basa po yung kalsada or tuyo yung kalsada. In short, pwede po siya sa kahit anong kondisyon ng kalsada. Kaya naman okay po siya gamitin. At base nga sa actual experience po natin, kahit nagbe-banking-banking tayo sa kurbada, even nagagamit po natin siya sa basang kalsada, hindi ko po na-experience or naranasan na nag-slide po tayo or nag-hydroplaning po siya. Kumbaga, kapit na kapit po siya sa kalsada. Makapit at maganda po siya gamitin. At about naman po sa durability or tibay ng gulong na to, kagaya na sabi ko sa inyo kanina, halos 1 year na po ito. At ito po yung itsura niya ngayon. Yung nagustuhan ko sa kanya is hindi po siya nagpupulbos or parang medyo nagkakaroon ng konting himulmol. Yung iba kasi kagaya ng mga soft compound, parang nagpupulbos po siya or parang ang daming mga gasgas na nangyari sa kanya. Pero itong Beast Tire natin, kung makikita nyo naman, napakatalim pa rin po ng mga grooves niya. Kumbaga, kung mapupudpud man siya, hindi po siya yung nagpupulbos at parang natutunaw. Kumbaga, buo pa rin po yung mga linya niya, which is maganda para hindi po mag-hydroplaning yung ating mga gulong, lalo na po kung basa. Ayan, kung makikita nyo, matulis, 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 napakalalim pa ng grooves at hindi po siya yung parang bumibilog, ganon. Kaya naman kung titignan natin siya, pantay po yung pagkapudpod dito sa kaliwa tsaka dito sa kanan. Maganda po yung pagkapudpod ng gulong nito.
Kaya naman po durable, tumatagal po siya. By the way, baka sabihin ng iba, baka ito pala yung natry ko. Actually, napag-try na po ng Corsa ng Pirelli at yung experience ko po doon, medyo ano siya, madaling mapudpud. Ewan ko kung soft compound yung mga yon. Pero pag napudpud sila, parang ang pangit na tignan. Kumbaga parang ang daming sugat-sugat dahil medyo re-react sila sa talim ng kalsada. Kaya yon, hindi na ako umulit sa mga yon. Hindi naman sa sinisiraan ko, pero dito talaga ako nag-stick dito sa Beast Tire natin. Pero depende naman yan sa user. Yung sinashare ko lang naman is base sa experience natin, no? By the way, sa pagpili naman or sa pagtingin pala kung pudpud na or palitin na yung gulong, meron po tayong tinatawag na treadwear indicator dito kung saan kapag sinundan po natin ito ay makikita po natin itong parang nakaumbok na part na yan, which is yan po yung nag-indicate na palitin na yung ating mga gulong. Ibig sabihin kapag tumapat na po dyan yung pagkakalbo ng gulong natin, palitin na po siya. Yung sa akin actually malapit na po siyang umabot sa treadwear, nasa 1 mm na lang po. Pwede pa naman yan, siguro ilang linggo lang magpapalit na rin tayo dito sa likod natin. At syempre ito pa rin yung papalit natin, Beast Tire. Pero soon syempre need pa rin natin mag-explore, pero so far, pero as of now, Beast Tire muna ako mag-stick dahil napakaganda ng quality po niya. Sa price din kasi hindi naman siya sobrang kamahalan, no? Nasa 1,500 lang more or less yung mga gulong na to, hindi tulad ng iba na napakamahal tas napakadaling mapudpod. Ito mura lang pero matagal na siya mapudpod. Kung kaya naman ano, sulit na sulit na tong gulong natin. Kung kaya naman itong binili nating bagong gulong para sa harapan ay Beast Tire din at nabili po natin siya online. Siguro maglalagay na lang din po ng link sa TikTok shop ko po siya nabili sa halagang 1,400 more or less ganun. Pero syempre depende pa rin po sa size po yan. Pag mas malaki, mas mahal po siya. So yan, may previous po siyang tire sealant at saka pito. So yan, kasama na po sa gulong yan. So ito na nga po yung gulong po natin. Ayan, kung makikita nyo, ganda ng pagkakabalot. Beast Flash Tire po yan. So search nyo lang sa Orange App or Black App kung gusto nyo umorder niyan. Pero maglalagay na lang din ako ng link. May libre na po siyang tire sealant at saka po pito. Itong pito niya maganda. Nilagay ko rin siya dito sa likod po natin. Ayan, kung makikita nyo. Parang bakal na po siya or alloy kasi yung stock po natin is ganito pa siya. So madaling masira. So sa akin, papalit ko na siya ng pito. So tatanggalin to, lalagay itong bago. About po naman dito sa tire sealant, base sa experience ko, yung iba kasi ayaw nito, yung iba gusto nito. Pero ayun, base sa experience tayo, kasi sa isang taon po ng gulong natin na nakalagay po siya dito sa ating mga motor, Ni isang beses hindi po siya nabutasan or hindi po siya lumambot. Though lumalambot po siya ng dahan-dahan kapag naglo-long ride syempre or matagal na hindi nahanginan, pero hindi po siya yung lumambot ng todo yung nawalan talaga ng hangin. Siguro hindi lang siya nakachempo ng pako or ng kung anong matulis na bagay. Pero yun, may factor din po kasi yung paglalagay ng tire sealant para if ever na maliit man, parang thumbtacks or maliit na alambre yung tumusok sa ating mga gulong is meron pong pipigil sa butas at magsisil po doon sa loob. Kung makikita nyo yung bagong gulong ngayon na may self-healing po siya or parang may dikit na sa loob, which is kapag binutas is hindi po sisingaw yung hangin kasi parang may sticky part sa loob, which is medyo mahal din po yun eh. Parang ganun lang din po yung concept nito. Ito po kasing tire sealant po natin, dumadaloy po yan sa loob ng gulong natin sa loob ng matagal na panahon. Yung iba 1 year, yung iba 2 years yung tinatagal. Pero tayo dahil sabay na rin na 1 year pudpud na yung gulong natin, palit na rin tayo ng tire sealant. Kumbaga, same niya lang yung lifespan halos ng gulong po natin. Kung kaya naman, para sa akin, okay po yung paglalagay ng tire sealant. Hindi naman po siya nakakabulok ng ating mga mags. Yung iba kasi iniisip masisira yung loob na part ng mags na to. Pero base sa experience ko, palit na rin ako one time, hindi naman nabulok yung loob kasi hindi naman to nagko-cause ng sobrang corrosion. Dito kasi alloy naman to eh. Kumbaga hindi niya naman sinisira yung mga mags po natin. Kung kaya naman okay lang po paglalagay nito. Pero depende na po yan sa inyo. Pero yun nga, base sa experience po natin, dahil goods po siya, maglalagay po tayo dito sa harap na gulong natin. Ipapalagay po natin to. Yung napili ko palang size is same po sa stock po natin. Itong sa stock po natin is 90/80. So 90/80 din pinili natin. Ay, makikita nyo naman. Pag binuksan to, makikita nyo rin 90/80. Tapos yung nagustuhan ko pa dito sa Beast Tire, yung design po niya. So kung makikita nyo, parang kidlat-kidlat, no? And medyo okay din sa akin yung looks niya para dito sa ating mga motor. Kasi yung iba, nagbabase dito sa grooves or parang mga hulma, design, mga guhit-guhit ng gulong. Kung yun lang, maganda naman yung design ng Beast Tire po natin. By the way, yung 1 year po nito is parang umabot ng mga 5 to 6K odo. Hindi ko lang masyadong matandaan. Pero nagre-range po ng ganon, which is matagal na para sa gulong ah. Yun, for idea lang, mga 5K odo yung kayang itagal nito or isang taon mahigit, depende na sa paggamit nyo tsaka sa kalsadang tinatahak nyo. Kaya sulit na sulit talaga. So if ever man gusto nyo magpalaki ng gulong, kailangan proportion. Kung magpapalaki kayo sa harap, kailangan magpalaki rin kayo ng konti sa likod para maganda yung lapat ng motor nyo. Naka-design po kasi motor natin for aerodynamics. Subsub lang siya ng konti. Pero tayo balik sa stock na size lang. Kung makikita nyo yung harap na gulong natin, pudpud na pudpud na. By the way, ito yung stock Federal tire. Tumatagal din naman to, pero para sa akin mas okay talaga quality nitong Beast. Papalit na natin. So sa shop po natin siya ipapakabit. Pakita ko na lang sa inyo yung process doon. Tapos i-montage ko sa inyo mamaya.
Ganito yung tinutukoy ko sa inyo kanina, yung parang nagpupulbos. Ayan, pag napudpud siya, parang nagbibitak-bitak na ganyan. So sa Beast Tire, hindi po siya ganyan mapudpud.
So sa part na to, dinala na natin siya sa shop na may tanggalan talaga ng gulong, hindi yung mano-mano para hindi masira yung kulay ng mags. Tapos ito pala yung dating gulong natin na may sealant. Kung makikita nyo naman, kumapit na yung sealant at hindi pa natutuyo. So syempre hinugasan din yung mags natin para malinis na malinis. Tapos nilagay na nga rin yung bagong pito natin. So matibay na yung pito na yan. Ready na nga rin pala yung gulong natin. Binuksan lang ni kuya tas pinahira niya ng likido sa gilid para kumapit sa mga mags natin. At yan, nailagay na. Napakabilis lang at hindi nasira yung kulay ng mags natin. At yan, nilagay na nga pala yung tire sealant natin. So pinaubos natin yung isang bote. Sa iba binibili pa yan, nagre-range ng 100 to 150. So sa atin libre lang sa Beast Tire natin. So kaya naman nakamura tayo. At pagkatapos binalik lang ulit sa motor natin.
So ayan na nga po, naikabit na po yung bagong gulong ni Scarlett po natin. Kung makikita nyo naman, napakaganda, napakakinis po, oh. Wala pa masyadong mga dumi. Ayan oh, napakalinis tignan. Tapos yung pito, ayan, nalagay na, kamukha na siya sa likod. Ayan, kagandahan dito. Medyo matibay na siya, hindi katulad nung yung stock, medyo plastic-plastic. Ayan, so na-try ko na kanina yung performance niya. Kwento ko ulit sa inyo yung dapat tandaan.
So ayan, share lang ako ng konting tips kapag bago yung ating mga gulong. Kasi yung iba akala normal ulit yung motor, mas maganda na yung takbo. Yung dapat nating tandaan dito is meron pang balot na wax yung ating mga gulong, kung kaya naman may pagkamadulas pa ito sa kalsada. Tulad ng nararamdaman ko ngayon, kapag medyo nagwi-wiggle tayo ng konti or bumebanking, medyo parang hindi kontrolado, hindi ko pa masyadong kontrolado yung manibela, parang anytime matotumba tayo. At kapag medyo tinodo ko, ayun, may pagkakataon na pwede na tayo mag-slip or mag-slide. Parang kagaya lang yan pag bago yung motor natin. Kailangan pa natin siyang i-break in dahil nga yung mga gulong natin harap likod, medyo delikado pa yon, ay medyo madulas pa. So kung kaya naman mas maingat tayo pag bago yung motor natin. Break in muna natin yung mga gulong kasi may mga wax pa na nakabalot yan. Nilalagay yun para ma-preserve yung gulong at hindi agad masira. Kumbaga pwede siyang i-stock, no? So ayan, no?
Winiwiggle ko siya, <laughs> nararamdaman ko parang may kakaiba. Eh dapat bago yung motor, mas maganda na yung performance, di ba? Pero ayan, winiwiggle ko siya guys. Hindi mo naman talaga yung mararamdaman na sobrang madulas siya. Kumbaga parang hindi mo lang masyadong kontrolado yung manibela mo.
So in short, need lang natin siya i-break in, kaya wag muna tayo mag-banking ng konti, mag-tilt ng konti, or mag-slide ng konti para nang sa gayon safe tayo. Pero after ng mga ilang kilometro niyan, mawawala na rin yung wax at magiging normal na rin yung pagdadrive natin. So yun lang naman yung kailangan natin tandaan kapag bago yung ating mga gulong. So yan, fast forward after ng mga ilang kilometro, naging normal na rin yung takbo niya. Naging makapit na siya sa kalsada at hindi na siya parang madulas. So update ko po kayo after ng mga ilang months or years ulit, katulad ng sa gulong natin sa likod, about dito sa performance nito at kung uulit pa ulit tayo ng Beast Tire natin. So yan lang muna para sa video na ito. Sana nagkaroon kayo ng idea kung anong gulong yung ipapalit nyo sa inyong mga motor. The more click, the more you know. Palit Beast Tire sa ating mga motor. Bye bye!